Hello, isang mapagpalang panahon po. Yan, muli naman po tayong magbahagi na magamit, no? So ito po'y para sa kapatid natin na naging subok na. Kaya siguro sa kwintas is pang apat o pang lima na niya ito pagdagdag ng gamit. So magbahagi po tayo ng kwintas na bao, isang mata, isang bibig, na may batoomo. At siyempre, ang sangkap nito, hindi po nawawala ang orasyon, orasyon ng Diyos Ama, Agila verse 18, Sikan 18, Haring Bakal at Kontra Ambos. At hindi din po nawawala ang representasyon sa mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. At tulad ng tagusan, tagusang kahoy, tagusang baging, lunas baging, lunas kahoy, kahoy sa kabal, kahoy sa kubol o tagnipas, dahon ng Santa Ana, Catalina Igira at Kurutan. Yan po ang sangkap nito at iba pang hindi pwedeng pangalanan. At siyempre ang ginawa nating necklace ay ang tinatawag po na puyas, no? Na ginagamit po bilang sekreto ng mga taga Mount Batutom at taboy ng masamang enerhiya. At ito din po ang kinuha niya sa atin. Nakikita niyo naman, bao, buo, tatlong mata isang bibig. So marami siyang gamit, no? So masasabi natin pangkalahatan. Kahit depende din po sa paggamit nito. At siyempre ituturo natin sa magmamay-ari nito pagdating ng gamit sa kanya. So magamit pa rin sa depensa, gamutan at swerte. At ang pangpalakas ng espiritual na kakayanan at pagbubukas ng tinatawag na third eye, pangatlong mata. At kumuha din po siya ng pandakaki bracelet, no? Alam na natin ang pandakaki ay para po sa pangontra ng barang sumpa o kulam at saka siyempre panggagamot po pag ikay tinamaan ng nasambit kong mga gawa ng makakaliwang likha. Yan po siya. Okay? At yan po ang kanyang kinuha sa atin. At of course, dahil siya ay naging subok na sa gamit na nagmumula dito, hindi na po tayo naglilimita. Babahagian po natin siya ng gumamela silis na bracelet na kung sa dakong Luzon, ito po'y ginagamit bilang pampaswerte. Dito naman sa Visayas at Mindanao, ito'y ginagamit na para sa kabal, no? So siya ay pangkalahatan. At kung ikaw na may kaalaman sa panggagamot, ito na may tinatawag dito sa amin sa Mindanao na kahoy ng buhay. Kasi siya ay nakakagamot. Okay? So, panlunas din sa lahat ng uri ng karamdaman. Maliban dyan, ay meron po tayong tinatawag na bunga ng eaglewood, no? So, kabilang ito sa tinatawag na laplisan, no? Pero ito ay ginagamit pati pa mga monghe sa ibang bansa. Tulad ng Shiba Beads, pang mantra din po dito sa amin. Ito ay sikreto ng mga nauna pa sa atin, ginagamit nila para hindi maka-imik ang iyong kalaban, hindi makapagsalita kasi yan ay tikom na bibig ang kanyang Yan. Ba? Pagkatapos ito naman po yung tinatawag na pitaka-pitaka o close wallet kaya ginagamit din na pangpaswerte. And hindi po nawawala ang bahagian din natin sa kapatid natin na William ng mutya ng ano yan, tamilok, no? Tulad ng linta, nakakagaling at siya ay panglunas ng lahat ng uri ng karamdaman at pagpagaling ng sugat. Yan po. At maliban dyan, makikita niyo po may kopya po ng 24 sa ilalim. Ito po ang kopya ng 24 medalyon. Pangkalahatan pa rin, depensa, gamutan at swerte. At ito naman po ang tinatawag po na original na kopya. So ito po ang pangdebosyon. So bigyan ko kayo ng kaunting idea. Sa page 1 ito ay ang pagtawag, heavenly prayer, ibig sabihin pagtawag direkta sa Amang Maykapal, no? So kailangan mo na tinatawag na self-meditation and divine concentration of the Supreme Being. So kailangan mo talagang magmeditasyon. Pagkatapos, aaminin mo talaga na ang kinilala mong Diyos ay ang Diyos ng Israel, no? So YHWH o Yahweh o Elohim o Alleluia Elohim Omnipotente. Yan, so andito po yan, step 1, step 2, step 3, pagtawag sa kapangyarihan ng Amang Maykapal. At pagkatapos page 2 naman po is ang pagtawag ng Divine Master. At dito din po makikita ang tinatawag na Five Fingers of Prayer, no? Ang Five Fingers of Prayer ay tinatawag po ang pagpuri, pagpapasalamat, at paghingi ng tawad, at pagpangako, at ang paghingi ng grasya, no? So pagkatapos ay sa page 3, andito po nakalakip ay ang rosaryo, ang lamat ng rosaryo, ang buong dasal ng rosaryo na gamit ang Omni at saka Animatam, no? Mukha ni Kristo. Yan, pagkatapos niyan ay page 4 ay andito po nakatala ang Psalms 91 at saka Hikno at ang tinatawag na pagtawag ng tatlong persona. At ang panglima ay ang Credo o sumasampalataya o Apostolic Creed. Ang pang-anim ang kahulugan o kakayanan ng Psalms 23 o yung grasya ng Panginoon. At andito yung Yami Kulasim, andito yung Credo na Latin at saka ang Gloria Patri o Gloria Beati na Latin. Pagkatapos sa page 6, ay andito po ang 1,000 Direct Healing Power Rosary na kung saan andito po ang tinatawag na dasal ng ni Ave Maria at ang Tinatawag na Magic Square. Ang una, Adonai, Dorana, Oradan, Nadaro, Arano, Anarod, Eyonoda. Pangalawa, Akaton, Katano, Ataka, Takata, Unatak, Notaka. Pangatlo, Sator, Ariputin, Parutas. Pang-apat, Manak, Anakanakan, Akanakanam. Panglima, Isram, Rama, Amar, Mars. Okay, yan po. Ang pangwalo po siya, ito po ang Alpha Omega Secret Missionaries, na kung saan hindi po ang Omnimatam at ang pagtawag po ng mga tinatawag na spiritual calling o mga banal. Yan po ang ibabahagi natin sa kapatid natin na si William. Okay, isang mapagpalang panahon. Gaya ng sinasabi ko, pag naging subok na po kayo, pag naging subok na ang nakakuha ng gamit sa atin, ay hindi na po tayo naglilimit ng gamit, no? At alam naman natin na kaya na niyang makagamot sa sarili niya, sa pamilya niya, sa mga mahal niya sa buhay, kamag-anak niya, at kung ipahintulot pa, siya ay kaya na ding makagamot ng kanyang kapwa. So isang mapagpalang panahon at maraming salamat po sa inyo.